Kilometers. one hour forty-eight minutes. Water break muna tayo. Sobrang lambot niya. Morning. Tatakbo tayo ng sixteen K. Gamit tong P G, Anta P G seven. Hmm. Parang nga ilaw. Tingnan natin itong Anta P G seven. So unang suot ko sa kanya, sobrang lambot. Para ako nag, para ako nakaapak sa marshmallow. Sa unan pala, sa unan. Nakaapak sa unan. Kasi hindi ako sanay. Ang lambot. Sobrang lambot. Let's go, sixteen K. Kung nakaapak sa unan. Pero yung fit nito, parang mas maluwag. Saka mas malapad. Parang mas malapad siya kaysa doon sa three six one, saka doon sa Adidas. First kilometer ng pagsuot nito, Anta P G seven. Sobrang lambot niya. Hindi ko nararamdaman yung sakit. Pero napansin ko, hindi ko alam kung ako lang to. Pag may mga lubak-lubak na, parang naaalangan ako tumakbo. Pero sa patag, solid. Parang wala kang tinatakbuhan. Hindi tayo sa sa mga gaming. May pansisan. Game na ulit.
three kilometers in. three kilometers, sulit na sulit. P G seven. Yung mga nasabi ko kanina first kilometer, yung mga nadadaanan ko may mga ganyan, no? Yung mga ganyan. Hindi yung pa ako, nag, nag, yung ano tawag dito. Pero sa ganito mga patag, so, yung five kilometers in, mas okay ngayon yung takbuhan nitong sapatos kasi mas patag na yung dinadaanan ko. Yan, no? Patag na. Sumasabay na lang yung paa ko sa binabato ng sapatos. Kaya relax. Ganun pa rin. five kilometers. Sobrang lambot pa rin niya. Sarap sa paa. Isang araw napansin, yung pag tatali ko sa kanya, medyo lumuluwag-luwag. Pero kasi siguro bagong, hindi pa ako sanay kung paano siya itatali. Ngayon ko pa lang kasi siya susuotin eh. Kaya siguro ganun. Ulit na pahinga. thirty seconds na pahinga kasi nakastop. Legal na pandaraya. nine, eight kilometers. Kalahati na lang. Hinihingal ako. eight kilometers. Kalahati na lang. Yung feeling ng bilis, parang nasa pagitan siya ng Adizero sa kanya, sa Decathlon ko na sapatos na pag-isipan. Hindi siya mabigat itakbo. Naramdaman pa rin yung bato ng sapatos sa paa mo. Pero hindi kasi bilis ng Adizero.
Kaya, tingin ko, balance siya eh. Sa speed, saka sa comfort. So, comfort ngayon, eight kilometers. Parang wala lang. Saka less effort kasi sobrang comfortable ng paa. Yung nag-L S D, gusto gusto ko may stoplight. Ito na. Para meron akong legit na pahinga. twelve kilometers! four kilometers na lang. Water break muna tayo. Kasi, muna ako. Yun na yung lips ko.
Kasi pangat lang muna.
So, yun ulit. Okay na lang. three kilometers na lang. Kilometer. Ahon challenge ng thirteen kilometers. Pero kanina pa umaahon. Ito lang yung legit na kita mo na matarik. Kaya, anong feeling? Mukhang may tulong naman yung sapatos. May rib sa pag-ahon. Kasi hindi siya mabigat iahon. Pero mahirap pa rin. Sa paahon. Pero sa, sa thirteen kilometer pa fourteen na, ganun pa rin ang feeling sa paa. Sobrang lambot pa rin. Ito na, baba na. Problema ko sa pababa. Ramdam ko sa tuhod ko yung bigat ko. Pero to since malambot, nakakatulong siya mag-absorb ng weight ko. Halos hindi ko ramdam yung weight ko sa tuhod, sa hips.
Siyempre, kailangan pa rin improve yung form ko sa pagtakbo. fourteen na, fourteen. sixteen kilometers na. Isa lang. Pa rin. fifteen kilometers na pero lambot pa rin sa paa. Kilometers! one hour forty-eight minutes. First sixteen kilometers gamit ang P G, Anta P G seven. Overall, hindi siya mabilis, hindi rin siya mabagal. Sakto lang siya. Pero comfort all the way. Yes. Tubig. Sobrang lambot. Kain mo na. Ay, laglag ko. Ang tamis ng Pocari. Bagal nga lang pala panlakad nito. Kasi ang lambot, para kami suspension. Uh, natalbog-talbog to. Bawat lakad. May suspension. Masarap sa paa. Nakakainip nga lang. Feeling ko ang bagal ko maglakad. Cool down.